Magandang araw po, ito ang Landas ng Pag-asa. Ako si Glenn. Ano mararamdaman mo kung merong isang tao bigla na lang kaya niyang sabihin kung anong ginawa mo kanina o kaya kahapon? Maski na alam na alam mo naman na walang nakakakita sa'yo. Kung ako yon, matutulala ako, magtataka, mamamangha. Pagkatapos tatanong ko agad sa kanya, ano bang number yung mananalo sa loto bukas? Biro lang po, hindi ako tumataya sa loto. Sa mabuting balita na ating Panginoon para sa araw na ito, ang pagtatagpo ni Jesus at ni Nathaniel na kalaunan ay mapapabilang sa mga apostoles. Imagine niyo to mga kapatid. Parating papalapit si Nathaniel kay Jesus. Pagkatapos, ang bungad sa kanya ni Jesus ay, "Narito ang tunay na anak ng Israel. Tunay na Israelita. Hindi peke. Walang pagpapanggap ang taong ito. Hindi siya madaya." Grabe sa introduction, di ba? Natulala agad si Nathaniel. Ay pagkatapos sinundan pa ito ni Jesus, ang sabi niya, "Alam mo Nathaniel, bago ka pa tinawag ni Felipe, nakita na kita sa ilalim ng puno ng igos." Ay hindi na talaga kinaya ni Nathaniel. Ang naibulalas niya na lang ay, "Guro, kayo po ang anak ng Diyos. Kayo po ang hari ng Israel." Ano ba ang significance ng fig tree o puno ng igos? Ang sabi, meron daw dalawang significance yan. Ang una, pagka daw sinabing sa ilalim ng puno ng igos, kasabihan niyan sa Israel na ang kahulugan ay paghihintay, pag-aabang. Kumbaga, bus stop, parang ganun. Ang ikalawa, may kwento na paboritong pwesto ni Nathaniel ang ilalim ng puno ng igos sa tuwing siya ay nananalangin. Kaya minsan daw, habang siya ay nagdarasal, may dumating na divine revelation kay Nathaniel na sa panahon na siya ay nabubuhay, matatagpuan niya, makikita niya ang pagdating ng Mesiyas. Kaya naman sa pagkikita nila ni Jesus at sa pagbanggit ni Jesus tungkol sa puno ng igos ay maliwanag kay Nathaniel na confirmation ito ng divine revelation. Alin man dun sa dalawang assumptions, mga kapatid, kamangha-mangha talaga yung ipinadanas ni Jesus kay Nathaniel. At pag pinagsama mo ang buod ng dalawang assumptions na yon, simple lang ang mensahe ng Ebanghelyo para sa atin ngayon. Laging nakatingin sa atin ang Panginoon. Kaya wala tayong maaaring itago, wala tayong maaaring ikubli sa Diyos. Sa tuwing tayo ay nananalangin, sa tuwing tayo ay nag-aaral ng banal na salita, nakikita tayo ni Jesus.
Kaya kapatid, hindi tayo nananalangin para kikilan ang Diyos ng mga bagay na gusto nating makuha. At hindi rin tayo nag-aaral ng banal na salita para lamang ipagmalaki, ipagyabang sa madla na madami kang alam sa Biblia. Ang pananalangin, ang pag-aaral sa banal na salita, ang pagninilay tulad ng ginawa ni Nathaniel ay paghihintay sa Diyos. Ang pagtayo, ang pagtigil, ang paghimpil ni Nathaniel sa ilalim ng puno ng igos ay paghihintay sa Diyos nang may pananabik at buong galak. Ang katotohanan, sa tuwing tayo ay nananalangin, mapagmahal na nakatunghay, nakatanaw sa atin ang Diyos Ama. At sa tuwing tayo ay nag-aaral ng banal na salita, buong giliw tayong tinititigan at sinusubaybayan, ginagabayan ng Panginoon. Kaya ituring nating isang napakalaking trahedya kung hindi natin makita, kung hindi natin madinig ang Diyos sa ating pananalangin. Ituring natin isang napakalaking trahedya kung ang natutunan lamang natin ay pakikipagdebate nung tayo ay nag-aral sa banal na salita. Ano ang pangako ni Jesus sa ating ebanghelyo rin? Kung mananalig tayo sa Kanya, makikita ng mata ng ating pananampalataya ang pagbubukas ng langit, ang pagmamanhik manaog ng mga anghel. Ano yon? Ang pagdaloy ng biyaya, ang pagdaloy ng grasya, ang pagdaloy ng pagpapatawad. Kaya sa tulong ng mga arkanghel na sina San Miguel, San Rafael at San Gabriel, na ang kapistahan ay ating ipinagdidiwang ngayong araw na ito, hingi natin ang pangangalaga, ang pag-iingat sa atin ng Panginoon na hindi tayo mabulag ng panlilinlang ng mundong ito. At nawa, ganap nating matutunan na maghintay sa Panginoon ng may pananabik, ng buong galak at ng buong pananampalataya. Sa pamamagitan ng ano? Sa pamamagitan ng pananalangin at pag-aaral sa banal na salita. Amen. Ipasa ang pag-asa, click na po ang share. Ang salita ng Diyos ay mabuting balita, higit na nagiging dakila kung iyong ipapamalita. God bless.